Tungkol sa formal na pag-ako ng Pilipinas bilang chairman ng ASEAN Defense Ministers Meeting, ADMM, at ADMM+. Kwento, Pilipinas bagong pinuno sa ASEAN Defense Ministers Meeting. Sa ilalim ng maliwanag na tanghalan ng rehiyonal na kooperasyon, formal nang inako ng Pilipinas ang tungkulin bilang chairman ng ASEAN Defense Ministers Meeting, ADMM, at ADMM+, isang mahalagang hakbang na naglalayong patatagin ang seguridad at kapayapaan sa buong rehiyon ng Timog Silangang Asya. Ang seremonya ng pag-turnover ay ginanap sa harap ng mga kinatawan mula sa 10 bansang kasapi ng ASEAN at mga partner nations tulad ng United States, China, Japan, Australia at India. Sa mensaheng ipinaabot ni Defense Secretary Gilbert Teodoro, binigyang diin niya na ang pamumuno ng Pilipinas ay magiging nakatuon sa kooperasyon, respeto at kapayapaan sa kabila ng mga hamon sa seguridad na kinahaharap ng rehiyon. Sa ilalim ng temang Defending Peace, Advancing Unity, layunin ng pamumuno ng Pilipinas na palakasin ang pagtutulungan laban sa terorismo, cybersecurity threats, humanitarian assistance, at disaster response. Itinatampok din ang pagpapalakas ng ugnayan ng militar ng bawat kasaping bansa upang mas mabilis ang pagtugon sa mga krisis o natural na sakuna. Pro. Bilang chairman, ipapakita ng Pilipinas ang pagiging mapayapang lider, ngunit matatag sa prinsipyo, lalo na sa usapin ng karapatan sa soberanya at seguridad sa karagatan. Pinuri naman ng mga kasaping bansa ang Pilipinas bilang isang maaasahang kasosyo sa pagtataguyod ng katatagan sa rehiyon. Sa pagtatapos ng seremonya, tiniyak ng Pilipinas na ang kanyang liderato ay magiging simbolo ng pagkakaisa at katatagan, habang hinaharap ng ASEAN ang mga bagong hamon sa ika-21 siglo.